Nababalisa ka dahil sa kinahaharap mong problema? Narito ang tatlong makapangyarihang payo para sa iyo mula sa Biblia. Una, huwag mabahala at mag-pray ka. Filipos four verse six, huwag kayong mabahala sa anuman. Sa halip, ipakilala mo sa Diyos ang inyong mga kahilingan. Sa halip na mag-overthink ka, lumapit ka na lang sa Diyos at sabihin mo sa Kanya ang lahat ng takot mo at magpasalamat ka habang nagtitiwala ka sa Kanya. Pangalawa, ipagkatiwala mo sa Diyos. Mga Awit fifty-five verse twenty-two, ipagkatiwala ninyo sa Panginoon ang inyong mga alalahanin at aalagaan Kanya. Idulog mo ang iyong problema sa paanan ng ating Panginoon. Hayaan mo na siya ang magdala ng bigat nito dahil hindi mo kailangan buhatin at dalhin mag-isa ang problema mo. Pangatlo, hanapin mo na ang kanyang kaharian. Mateo six verse thirty-three, hanapin ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Ilipat mo ang iyong focus palayo sa problema at papunta sa Diyos. Maglingkod, magpasalamat at pagtuunan mo ng pansin ang kanyang kalooban. At ang pangako niya ay aalagaan at ibibigay ang lahat ng iyong pangangailangan. Kaibigan, ang Diyos natin ay tapat at ang kanyang mga salita ay hindi babalik ng walang bunga. At kung manalig ka sa kanyang pangako, madadaig mo ang masama ng mabuti.